Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Huh? Anong ingay yun? Hmm? Huh?
Nga!
Oh, naku, mababasag niya yung itlog! Hoy! Ah! Ako si Tyrannosaurus!
Wah!
Ah!
Wah!
Huh? Huh? Hmm? Wala akong makitang pugad. Sinadya bang iwan ito dito? Kawawa naman. Dadalhin ko na lang kay Professor.
Huh? Rex, may nakita ka ba habang nagpapatrolya?
Professor, nailigtas ko po ang isang ito oh, sa isang Deinonychus. Hindi ko po makita ang magulang o pugad man lang.
Oh.
Kaya po dinala ko na dito.
Oh. Aba, isang itlog ng dinosaur.
Anong klaseng dinosaur?
Hmm, hindi ako sigurado. Ngayon ko pa lang ito nakita. Ang mabuti pa, dalhin natin ang isang to sa lab. Ah, anong klaseng dinosaur kaya ang nasa loob ng itlog? Ah, pagod na ako. Bukas ko na lang itutuloy. Matutulog na ako.
Ah!
Huh?
Hmm? Mga kasama, tayo na!
Huh?
Anong nangyari?
Huh?
Oh?
Mio, anong nangyari?
Mio, anong problema?
May kung sinong kumuha ng gatas. Gagawa sana ako ng cookies pero wala na rito ang gatas.
Kung ganun, wala kaming cookies? Paano yan?
Hmm, oo nga. Tama ka, may uminom ng gatas.
Sa mga ganitong detective at sa ganitong sitwasyon, ang sino mang wala dito ay siyang pwedeng maging suspect.
Sino bang wala rito?
Si Vicky wala dito. Huh? Ibig mong sabihin nun?
Huh?
Ah!
Si Vicky yun!
Ah!
Vicky, anong nangyari?
Ah!
Una yung gatas tapos ito. Sinong may gawa nito?
Ah!
Oh, kung ganun, hindi si Vicky may gawa.
Oo naman, no?
Hmm.
Sinong gumawa nito sa kwarto ko?
Hmm, sa mga kwentong detective, siguradong isa sa atin dito ang
Oh.
Hmm.
suspect.
Ah, basta hindi ako!
Huwag kang mag-alala, Ping. Alam kong hindi mo magagawa yon. Okay, Tam? May mga clue dito para malaman kung sinong gumawa.
Ano?
Ano?
Dad, mukhang mga bakas ito ng paa ng dinosaur.
Tama, may nakapasok na dinosaur dito.
Ano?
Ano?
Ano? Dinosaur?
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 Hmm, oo, pero walang duda. Maliit lang siya.
Paano natin makikita kung maliit lang yun? Eh, ang laki ng base natin!
Alam ko na! Siguradong nakuha na ng kamerang nakapasok na dinosaur dito.
Tama ka, tignan natin.
Huh?
Hmm? Buntot yun ng isang Ankylosaurus!
Hmm, tama ka. Isang batang Ankylosaurus ang nakapasok.
Pero, sungay yan ng isang Ceratosaurus! Ha? Ano?
Yung plates! Hindi ba plates yun ng Stegosaurus?
Ha?
Parang pakpak ng isang Dimorphodon yun!
Naku po! Apat na dinosaur ang nandito sa base? Hmm?
Ano?
Ano?
Uh, uh, uh.
Professor, anong gagawin natin?
Pag hindi natin yan agad nahanap, siguradong gugulo ang lahat dito sa base natin!
Oo nga, baka simutin niya lahat ng laman ng fridge.
Hmm.
Hmm, kung ganon, maghiwa-hiwalay tayo.
Nasaan ka na? Huwag kang matakot. Lumabas ka na. Akong bahala sa'yo. Ay, malamang natatakot siya.
Munting dinosaur, nasan ka? Ayaw mo ba ng masarap na cookies ko? Labas na, bibigyan kita nito, ha? Ah. Naku, oras na ng pananghalian. Ha? Teka sandali, di ba may hinahanap ako? Ano nga ba yun?
Sa mga kwentong detective, ang mga kawatan ay nagtatago sa madidilim na silid. Pero wala naman akong anumang makita rito. Huh? Teka, ano yun? Ah! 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 Huh? Professor, may nakita po ako!
Huh? Huh? Oh? Oh?
Huh?
Ha? Nasaan siya? Ah! Huh? Ano to? Professor! Professor! May litrato na ng dinosaur!
Talaga? Ano? Nakita mo ba kung anong uri ng dinosaur yun?
Ah, ang totoo niyan, lahat po sila ay...
Huh?
Hmm.
Huh?
Hmm. Ano yan? Patingin naman!
Huh?
May sungay siya ng Ceratosaurus, buntot ng Ankylosaurus, plates ng Stegosaurus at pakpak ng Dimorphodon. Anong dinosaur yun?
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Anong tawag sa kanya?
Hmm. Hmm?
Huh?
Huh? Hmm?
Huh?
Mukhang may nakita si Dito.
Tignan natin.
Huh? Naku, anong nangyari? Nabasag na ang itlog.
Pero paano naman nangyari to?
Siguradong ang baliw na dinosaur ang may kagagawan niyan.
Imposible yan. Hmm. Alam ko na!
Ha?
Ang dinosaur na nasa litrato ay galing mismo dyan. Nasa kanya ang apat na katangian.
May ganun ba talagang dinosaur, Professor?
Wala, pero nakatuklas tayo ng isang bagong uri nito.
Ayos! Ibig sabihin, ang galing natin!
Oo nga, ibang klase itong natuklasan natin.
Ayos!
Oh?
Tingnan niyo! Ha? Ha? Lalabas siya! Delikado para sa kanya!
Kung ganon, ang misyon nyo ngayon ay ibalik ang dinosaur na yon dito sa base.
Hmm? Kopya! Go Go Dino!
To the rescue!
Huh? Huh?
Ha!
Yeah! <laughs>
<laughs> Uhu! Ping! Green Power Transformation! Speedy Fighter Jet, Ping!
Vicky! Pink Power Transformation! Lovely U-boat!
Tomo! Blue Power Transformation! Powerful Bulldozer! Rex! Red Powerful Transformation! Powerful Race Car! Go Go Dino! To the rescue!
To the rescue!
Umilag ka! Haya! Super Teeth! Huh? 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 Ayos ka lang ba? Huh?
Mag-iingat kayo! Ang mga iguanodon ang may kagagawan ng paghulog ng mga bato.
Kailangan na nating umalis! Tayo na! Delikado na dito! Mm, Ping! Tulungan mo ang batang dinosaur!
Oo naman! Eh, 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 ah.
Uh,
Eh, eh, nandito na ako!
tayo na!
Kumapit ka lang mabuti dyan, kaibigan! Hmm? Ha? Wow! Huh? Ano kaya yun? Hmm? Wow! Hmm? Huh? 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 Huh?
Ah!
<laughs> Kumusta ka? Ako si Sinta, ang pinakamabilis na dinosaur sa mundo.
Kumusta ka, Sinta? Ako si Lucky.
Ano? Lucky?
Oo.
Bakit mag-isa ka lang dito sa gubat?
Naglalakbay ako ngayon. Isa nga pala akong Go-Go Dino Explorer. Kaya lang di pa yun nangyayari, pero mangyayari yun sa hinaharap. Malapit na yun!
Aba, ayos yun!
Ikaw ba yung sumusunod sa akin kanina?
Mm.
Ang bilis mo tumakbo!
Oo! Ako ang pinakamabilis dito!
Wow! Mabilis din ako!
<laughs> Ganun ba? Halika magkarera tayo. Tingnan natin kung sinong mabilis.
Sige!
Hmm? O Rex, anong hinahanap mo?
Vicky, nakita mo ba si Lucky?
Ha? Tingin ko hindi.
Nasaan na siya? Hindi ko siya makita.
Baka naman nagsasaya lang siya rito sa base.
Sana nga nagsasaya lang siya.
Mm-hmm.
Hmm? Okay, ready, set, go!
<laughs>
Wow, hindi na masama, bata!
<laughs> Pustahan, nagulat ka sa akin, no?
Tama ka! Mas pabilisin pa natin!
Ha? Mm. Naku, walang problema sa akin!
Sandali!
Oh?
Hmm? Merong obstacle. Kaya mo bang tumawid?
Aba, syempre!
Halika na! Ha! Hey! Hey! Ha!
Ano ba to?
Ah, ang sakit! Doon tayo!
Muntik na ako mahulog.
Marami pang paparating!
Nakakainis kayo! Bakit niyo tinapakan ang mga ulo namin?
Ayoko pa naman tinatapakan ang ulo ko.
Magbabayad kayong dalawa!
Ha? Ano ba sila? Mga dinosaur?
Alam ko ang tawag sa kanila. Sila ang mga kaprosukus.
Ang talas ng mga ngipin nila, parang mga baboy ramo.
Ano? Tinawag niyo tayo mga baboy ramo?
Naiinis ako pag tinatawag akong baboy ramo.
Magbabayad kayo sa pag-iinsulto niyo sa amin!
Ha? Anong sabi niyo sa amin?
Magbabayad kayo sa ginawa niyo!
Magsisisi kayo! Magbabayad kayo!
Patawarin niyo kami! Hindi namin sinasadyang matapakan kayo!
Hmm. Mga kaibigan, pakiusap. Patawarin niyo na kami.
Oo.
Hindi! Kailangan niyo parehong magbayad!
Hala, anong gagawin natin ngayon?
Teka lang, mabilis akong tumakbo. Pero hindi sa ibabaw ng tubig.
Teka, huwag kang mag-alala. Hihingi tayo ng tulong sa Dino Explorers. Ililigtas nila tayo. Hello, Kuya Rex. Ako to, si Lucky.
Huh? Lucky, nasan ka na?
Tulungan mo kami. Napapaligiran kami ng mga nakakatakot na dinosaurs. Bilisan niyo.
O sige, papunta na kami dyan. Nasa panganib si Lucky.
Bilisan niyo! Tulungan niyo siya!
Tama! Go, go, Dinos!
To the rescue!
Hoy! Hu!
Ha!
<laughs> Wow!
Uhu! <laughs>
Ping! Green Power! Transformation! Speedy Fighter Jet!
<laughs> Woo!
Mickey! Pink Power! Transformation! Lovely U-Boat!
Tomo! Blue Power Transformation! Powerful Bulldozer! Rex, Red Power Transformation! Powerful Race Car! Go Go Dinos! To the rescue!
To the rescue!
Ah! Ah, tulungan niyo ako!
Lucky!
Kuya Rex!
Professor, pinaliligiran si Lucky ng mga dinosaur na hindi namin alam kung anong klase.
Ha? Dito, ang Dino Encyclopedia, ngayon na! Yan ang Syntarsus. Mabilis silang tumakbo. Sila ang pinakamabilis sa lahat. Samantalang ang mga masasamang dinosaur ay mga Kaprosuchus, sinaunang buhaya. Huwag niyo silang gagalitin.
Ah! Huh? Sa tingin ko, huli na tayo para dyan.
Ano? Umalis na kayo dyan!
Sige, kunin na natin sina Lucky at Sinta. Tayo na!
Gagamitin ko ang rescue net ko!
Ayos! Subukan mo na! Mm.
Lucky! Sinta! Magbababa ako ng net kaya kumapit kayo!
Mm. Mm.
Naku, lagot! Nasira ang net!
Rex! Ako naman ang gagawa! Ilalayo ko ang mga Kaprosuchus!
O sige!
Hindi na kayo makakatakas!
<laughs> Di ba nakakatuwa yun?
Ayoko na bubugahan ng tubig! Oo, ako rin! Magsisisi ka, bata! Habulin siya!
Tomo, gumawa tayo ng tulay! Putulin natin ang puno! Sige! Uh. Uh. Lucky! Dito!
Sige!
Ah, sandali!
Tumatakas na sila!
Naisahan nila tayo! Pumunta tayo dun!
Huh? Papunta na sila! Bilisan nyo!
Ah! Bilis! Ang bilis mo tumakbo!
Ha?
Hmm. Muntik na kami doon. Buti na lang. Salamat sa inyo.
Salamat sa'yo, Kuya Rex. Patawad, dapat di na ako umalis sa base.
Ayos lang yun. Masaya ako. Ligtas ka na.
Kuya Rex, alam niyo po ba, mas mabilis pala tumakbo ang mga buhaya kaysa sa akin. At ngayon lang natin yun nalaman.
Huh? <laughs>
Huh? Bakit nagkaganito? Anong nangyayari sa araw?
Ama, giniginaw ako!
Anong nangyayari? Saan nanggagaling ang mga usok na yun?
Ha? Sa bandaron!
Walang dudang pumutok na ang bulkan at doon galing ang usok.
Achoo! Achoo!
<sighs> Giniginaw ako.
Kailangan natin ng init ng araw dahil kung hindi, delikado tayo. Nanganganib ang pamilyang Stegosaurus. Gumawa tayo ng paraan para mawala ang usok.
Okay! Go Go Dino to the rescue! Pink! Green Power Transformation! Hey! Yeah! Speedy Fighter Jet!
Vicky, Pink Power Transformation! Ha! Ha! Lovely U-Boat!
Tomo! Blue Power Transformation! Uh, Powerful Bulldozer! Rex Red Power Transformation! Huh? Huh? Uh, Powerful Race Car! Okay, puntahan na natin ang bulkan!
Sandali! Ayos lang kaya ang pamilya Stegosaurus sa oras na iwan natin sila sa lugar na to?
Ha? Oo nga no. Okay, hingin natin ang tulong ni Mio. Mio?
Ha?
Hmm.
Ano yun, Rex?
Nasa panganib ang pamilya ng Stegosaurus dahil sa usok ng bulkan. Pwede mo ba silang bantayan habang inaasikaso namin yung bulkan?
Walang problema. Akong bahala. Dad, umalis na po tayo.
Sige.
Hmm.
Huh? Buti na lang maliit ang bulkang ito.
Oo, pero matindi ang usok.
Tingnan nyo! Paano natin mapipigil ang usok na yan? Huh?
Ah!
Tama! Gamitan natin ng tubig ang bulkan!
Eh.
Vicky, kaya mong magkarga ng maraming tubig, hindi ba?
Oo, gagamitin ko ang super storage skill ko.
Uh, wow! Ang cool naman niya!
Baka masobrahan Vicky!
Oh, Vicky! Naku! Sana lang masalo ko siya! Huh? Vicky!
Ah, Flynn, banata ng bulkan gamit ang tubig na to!
Oo, hindi man natin tuluyang mapatay ang apoy pero kahit paano mapipigil natin ang usok.
Okay, sige, eto na! Vicky, water spray!
Ah? Oh, naku, mas kumapal pa ang usok!
Lumikha ito ng water vapor! Vicky, tama na!
Ah!
Ah, hindi ito gumana gaya ng plano.
Huh. Wow! Mga Stegosaurus! Professor, ang lalaki nila!
Kumusta kayo? Medyo malamig dito, hindi ba?
Hmm.
Malaking problema ang panahong to. Nangyari na ba ito noon sa inyo?
Hmm. Hindi ko na maalala pero tingin ko ngayon na ang pinakamalamig na panahon.
Ah.
Oh, ang talino mo talaga.
Hmm.
Uh, yeah!
Hmm, baka naman may iba pang paraan.
Dapat makaisip tayo ng paraan. Wala akong malaking balabal para sa mga magulang na Stegosaurus. Ang meron ako ay para sa'yo lang.
Ah, ah, sa- salamat!
Hi! Anong pangalan mo?
Mm, ako si... Uh, ang lamig!
Hmm?
Si, si Stego!
Kumusta ang pakiramdam mo?
Mm, medyo umiinit-init na.
Salamat sa pagtulong niyo sa amin.
Dad, ano kaya kung gumawa tayo ng mainit na tsokolate?
Hmm? Maganda yung naisip mo.
Maganda sana kung mahangin ngayon dito, pero wala man lang kahangin-hangin.
Kung lumikha kaya tayo ng hangin.
Lumikha ng hangin?
Lumikha ng hangin?
Hmm, teka, ano to?
Mainit na Dino Coco yan. Tikman mo, para uminit ang pakiramdam mo.
Hmm.
Mmm.
Hmm.
Mm, mm.
Hmm.
Wow, ang sarap nito!
<laughs> Ang sarap nga.
Hmm.
Hmm?
Ngayon pa lang yata ako nakatikim ng ganito kasarap na inumin sa buong buhay ko.
Mabuti at nagustuhan niyo.
Pero maya-maya lang ay lalamigin na kayo ulit. Kaya sana'y nakaisip na ng solusyon ng mga dino.
Okay, itataboy ng super engine na ito ang usok palayo sa bulkan. Kapit, Tomo! Nakahanda na ako.
Wow! Mukhang gumagana nga!
Konti na lang, Rex.
Uh, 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 Yehey! Gumagana nga!
<laughs> Uh, huh? Uh, hindi! Huwag kang lalapit sa akin! Uh, wag!
Ah! Ah!
Ah! Rex!
Ah! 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 Hindi rin gumana yung ginawa natin yun.
Anong gagawin natin? May iba pa kayong naiisip?
Kung walang araw, ang mga Stegosaurus ay siguradong... Ah! Hindi natin kayang labanan ng bulkan!
Hindi naman natin kailangang labanan. Kahit na may lumalabas na usok sa bulkan, may araw pa rin naman. Magiging ayos lang ang mga Stegosaurus.
Oo nga, tama!
Oo, nga, tama!
Professor, ang mabuti pa, bumalik na kayo sa base.
Huh?
May magandang ideya si Vicky.
Tama! O sige, pabalik na kami.
Hintay pa tayo ng kaunti, ha? Tingin ko may plano sila.
<sighs> Sige, kaunti na lang. Hmm. Hmm. Okay, tayo na.
Wow! Ina, ama, tingnan niyo!
Okay, subukan na natin.
Pangatlong subok na natin to!
Sana naman gumana na.
Hmm.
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 Ay, ang init na, sing init ng araw.
Hmm, oo nga.
Mm.
Oo nga.
Hindi nalalamigin ang mga Stegosaurus.
Tama ka, Vicky. Pero paano mo naisip na gawin ang ideyang yun?
<laughs> Kung walang araw, kailangan mo lang humanap ng katulad nun.
Ah, oo nga naman. Ang galing talaga ng naisip mo.
Go Go Dino. Hi! Click here to subscribe.